Welcome to the land of Wish Mo Lang. Ang mga nakatira sa kalawakang ito, hindi mga fairy godmother, kundi these twinkling wishing stars. May isang misyon ng mga wishing star, ang lumipad papunta sa Earth para bigyang katuparan ng mga kahilingan ng mga batang umaasa sa kanilang power. Pero ang wishing star na ito, literal na pa-star daw.
Ay nako, hindi nila ako mapipilit na lumipad. Ang selfish kaya ng mga bata sa Earth. Puro na lang luho ang hinihiling nila. Bagong sapatos, laruan, bag. Huh, kids nowadays, very materialistic.
Narinig kita, Tara. Wala ka na magagawa dahil nakatakda na ang iyong misyon ngayong gabi mismo. At ang na-assign sa'yo, ang batang si Tonton, 7 taong gulang. Ang kanyang kahilingan, bagong sinelas.
O di ba? Hindi ako nagkamali. Puro na lang sarili nilang iniisip nila. Ano kayang binabasa nitong si Tonton? Bakit parang gustong-gusto niya?
Naku, oras na pala para umuwi. Sana hindi pa nakapagsimula sina nanay at tatay.
Pero shocked ang ating pastar na wishing star. Ano kaya ang natuklasan ni Tara?
Nay! Tay! Teka lang po, sasama ako.
Tonton, hindi mo na kami kailangan samahan pa sa pangangalakal. Mag-aral ka na lang at gawin mo ang assignment mo.
Eh tay, hayaan niyo na po akong tulungan ko kayong maghanap ng mga bote at dyaryo.
Hay, mapilit talaga itong anak natin. O sige na nga, halika na.
Sa kanyang nasaksihan, aminin man ni Tara o hindi, agad na lumambot ang kanyang puso sa bata.
Anak, salamat talaga sa tulong mo. Kahit alam mo namang hindi mo na ito kailangan pang gawin.
Tay, ayos lang po ba kayo? Hindi po ba kayo nasaktan?
Huwag mo na akong isipin, anak. Malakas yata tong tatay mo.
Ibili na lang po natin ng bagong tsinelas yung benta natin ngayon.
Anak, buo pa naman oh. Kumakapit pa, mas mahalaga makapag-ipon tayo sa pag-aaral mo.
Tama ang tatay, anak. Tiis-tiis lang at makakaahon din tayo. Hindi rin natin pwedeng bawasan ang ipon sa pag-aaral mo.
Oops! Teka, wag tayong papalinlang. Baka naman for show lang ang kabaitan nitong batang to.
Kinagabihan, laking gulat muli ni Tara nang makita niya na ang tahanan ni Tonton. Nasa gilid man ng kalsada, pero masaya pa rin silang namumuhay sa isang karton.
Hala siya! Totoo ba, Tonton? Nagtsatsaga kang magbasa sa ganyan kadilim? Wala ka bang lampara? Or like kahit anong pailaw man lang?
Sabi ni teacher, hindi raw totoo ang mga wishing star. Pero naniniwala akong nakararating sa langit ang mga kahilingan.
Nang lapitan ito ni Tara, nakita niya na may larawan ito ng mga bituin. Pangarap pala ni Tonton na maging astronomer.
Hayaan mo balang araw, makakalipad din ako sa kalawakan. Pero ngayon, wish ko sana mabigyan ng bagong tsinelas si tatay.
Wala nang sinayang na oras si Tara. Buo na ang kanyang desisyon. All her bags are packed and she's ready to go.
Hala, wishing star! Sana po magkaroon na ng bagong tsinelas si tatay.
Iba ka sa mga batang nakilala ko, Tonton. Dahil dyan, ang wish mo lang matutupad!
Pagkagising ni Tonton, isang sorpresang naghihintay sa kanya. Ano pa nga ba kundi bagong tsinelas?
Anak, salamat dito. Pero sabi ko naman sa iyo, huwag na tayong gumastos pa.
Tay, hulog po yan ng langit. Salamat po. Totoo ngang umabot sa langit ng aking wish.
Sa ating mundo, piliin pa rin natin gumawa ng kabutihan sa ating kapwa. Sa malaki o maliit mang paraan, basta't galing ito sa ating puso. Paniguradong yan ay hulog ng langit. Aha!